Hello everyone! Nagluluto kami ng binigkit or bilo-bilo. Hinulog ko na yung kamote, at saka yung saging, at saka yung langka. So by the way guys, yung gata, bali four hundred milliliters yan, at saka konting tubig, hinaluan ko. Tapos, uh, sugar, brown sugar, nilagay ko guys. Ayan, halu-haluin ko. Tapos, pakukuluan ko sandali. Ayan. So, ito yung bilo-bilo na ginawa namin, yung maliliit na size lang guys. Ayan. At saka yung tapioca, niluto ko na rin yan. Dinidrain ko lang siya. So, ayan, kumulo na guys. Ihulog na namin yung bilo-bilo. Ayan. Ang cute niya, no? Simple lang itong bilo-bilo namin guys. Konting ingredients lang ang nilagay ko. So, ayan, halu-haluin ko muna. Ayan, malambot na kasi yung mga ingredients guys. So, ayan, kumukulo na siya. Halu-haluin ko lang hanggang siya ay um, lumapot para hindi magdikit-dikit yung uh, bilo-bilo. Sarap niya guys, mabango. Ayan, luto na, lumitaw na yung bilo-bilo. So, ilalagay ko na yung tapioca. Ayan guys. Tapioca lang nil, uh, kin, uh, binili ko guys. Hindi, hindi ko na nilagyan yung colorful na sago. So, simple lang ang aming uh, binigkit. So, ayan, halo-haloin ko lang guys hanggang siya ay lumapot. Halo-halo lang. Ayan. Lumalapot na siya guys. Ayan. Oh, so pwede na siya. So, ayan, okay na siya. Malapot-lapot na. So, pwede nang iserve. Uh, salamat sa panonood at ready nang kainin ang aming simpleng bilo-bilo. Thank you guys. See you soon.
Uh, ako'y gagawa ng Shanghai.
I love you.
Uh, lumpia Shanghai. Bali ito, lean meat.